Hi guys! Ito, pumunta tayo sa Bayawan. Samahan niyo ako. Galing ako ng Cagayan de Oro pa Bayawan dito sa aking pinsan.
Hi guys, sakay tayo ng board. Punta tayo na Negros Oriental.
Bye!
Andoon yung bus natin sa may unahan. Malapit na tayong bumaba. Tayo, loka na namin sa doon tayo galing sa kabila. Sa Dalaguete. Ito ay papuntang Dumaguete. Oh, dito na tayo sa Dumaguete, guys. Akyat tayo. Hindi. Oh, ay, may umupo sa kanin ko. Ay, diyan kayo? Ay, may, diyan ho ako.
Sige, doon na lang kami sa likod.
Ayun. Ah, dyan sa Dumaguete na. Nalobat ang lola nyo, kaya nakapag-charge tayo ng konti.
Nakarating din ako doon sa bayan ng Bayawan. Kaya lang naiwan ako ng last trip. Kaya na ito, natulog muna ako sa pension house dahil wala akong matitirahan dito sa Bayawan, Negros Oriental. Kaya ito guys, napagod ang lola nyo, sobrang pagod.
Hi guys, good morning. Nandito ang lola niyo sa Bayawan. Naiwan kagabi ako ng last trip na bus papuntang Maduaw. Kaya naghanap ako ng pension house na pwede kong pahingahan at tulugan kasi 6 a.m. pa yung kanilang first trip. Tanghali na ako nagising, sobrang pagod sa kakabiyahe. Medyo yung sugat ang lola niyo sa paa eh. Masakit. Kaya kailangan kong ipahinga ang aking katawang lupa. Kaya ito, palabas na tayo ng pension house. Nakaligo na rin pero same dress pa rin ang lola niyo kasi biglaan tong pagbiyahe ko dito sa Negros Oriental. Dapat ay sa pag-uwi ko pa pero nagkaroon ako ng idea na sa Cagayan de Oro pala ang biyahe papuntang Cebu. Kaya kahit walang dalang masyadong damit ang lola niyo, eh sumugod na tayo rito para isang gastusan lang. Total sa Cagayan de Oro pa tayo. At babalik din tayo doon dahil may mga papel pa akong kailangan kunin sa aking insan. Sana Lord ay matapos itong mga nilalakad. Ang hirap-hirap po kapag kayo ay may mga, alam niyo yung mga minana, yan, sa mga lulahin nyo. Tapos nag-iisa lang kayong nag-aasikaso ng mga kailangang papel. Kailangan dayuhin. Alam ko may mga magagaling sa ganitong mga pag-aasikaso ng mga dokumento, pero ako gusto ko lang kasi legal at saka talagang sasadyain ko talaga yung mga kaanak ko. Kung sana ay tulong-tulong na lang kayo, kooperasyon na lang sa lahat kasi ang hirap mag-asikaso, ilang taon na ako nag-aayos nitong mga papel at nagkukumpleto ng mga dokumento. Ang hirap talaga. Sobra. Tapos stricto na ang mga gobyerno, ano natin, government, alam niyo na, mga BIR, mga stricto sila. Marami silang mga hinahanap. Ito, napagod na ang lola niyo sa kakabiyahe ilang taon na para lang dito sa mga SPA na to. Kasi syempre gusto natin maayos yung mga maiiwan natin sa ating mga anak at saka sa ating mga mahal sa buhay na sana maging okay sila pa tayo ay nawala sa mundo at ingatan nila kung ano yung ibibigay natin sa kanila. Sige guys, bababa na ako ng pension house. Baka maiwan naman ako ng bus. There. Hi guys. Thank you. Ito pala ang kanilang pension house.
Labas na tayo. Tayo ay babiyahe ng Bayawan. Yan guys. Ganda ang kanilang pension house guys. Maraming mga kwarto at saka mura lang dito sa Bayawan. Sa Bayawan, ang mga sasakyan nila, mga pedicab. Dito yan malapit sa ano to? Kanto ng si Gamboa Senior Street. Yan. Saan ba yun? Tayo sasakay. Hanap tayo ng masasakyan. Ah, bago ang lahat ay maglalakad-lakad muna tayo. Nagutom ang lola nyo. Saan tayo mag-aalmusal? Walking-walking muna tayo sa maagang panahon dito sa Bayawan. Bayawan, Bayawan nga. Ito yung kanilang plaza, guys. Ah, yun. Diri ako guys sa Bayawan, waiting for the bus. Go out. Ah, medyo matagal pa, 9 o'clock pa ang alis ata. Hello. Waiting for the bus.
Yan guys, nakasakay na ang lola nyo papunta ng Mandaao. Ito, ang ganda-ganda ng estatyong ito, tuwan-tuwa ako. Ito at si Ramon Magsaysay. At ito na ang lugar papunta ng Manduaw. Malabundukin po ang mga daan at puro sigsag din. At ang dami-daming tubuhan dito. Kaya mas okay na nagbiyahe ako ng umaga kaysa sa nagbiyahe ako ng gabi. Kasi kung magbiyahe ako ng gabi, ang layo-layo pala nito. Papunta ng tuktok ng bundok, ang bahay ng aking pinsan na aking pupuntahan. Kaya ito guys, enjoy watching na lang kayo sa mga magagandang views at saka sa mga nadadaanan natin. At sana ma-enjoy nyo rin din ang biyahe ko. Puro ako biyahe guys ngayon dahil kailangan kong bumiyahe. Dahil marami akong kailangan ayusin at maayos-ayos habang malakas pa ang lola nyo. Sinasabay ko na sa aking pagmi-mission therapy ang mga biyaheng ito. Kasi wala namang ibang gagawa nito sa aming pamilya. Dahil mas busy sila kaysa sa akin. Kaya ito guys, tingnan nyo yung mga view. Medyo mabilis lang ang aking pag-edit itong aking mga video. Kasi ang haba-haba, ang layo-layo pati. Kaya ang pupuntahan ko ay ang pinsan ko na anak ng aking Tito Dadoy, na ang pamilya niya ay dito sa bakery nagtatrabaho.
Yan, ang bake shop nila. Pinagtatrabahuan ng yun. Ay, thank you Lord. Dumating din. Ganda pala, no? Marami rin kayong ano, kliyente dito. Okay. Tapos, ilipat naman kayo ng malayo. Ah, that's life. Pero okay ang ano mo, ah.
Ayan, ang mga gawang cake nila. O, di ba? Yan. Parang ang ganda nito. Sino ang nagluto? Sila. Ah. Ha? Bunso mo to? Ayan na ba yun? Asan yung dalawa?
Ay, yung nakita mo dun sa Laguna.
Ito na yung dito? Negros? Oh, may iwan ka rito kasi dito ka pinanganak. Oh, nakarating din. Nasira na yung lansones. <laughs> Nakarating ng Negros. <laughs> Ayan ang aking pinsan si Maylene. <laughs> Kung hindi lang talaga mga mahal sa buhay, hindi ko pupuntahan eh. <laughs> Layo!
Ayan, maigi ang bintahan pag ano ng tubo.
Buti maraming mga nagtitinda sa paligid. Ayun. Dito tayo. Oh, nakakabilis ang takbo ng motor. Yan, ang may maliit na.
Ito Bisaya na.
Bisaya. Bisakol. Ah, tabi.
Ito, nag-selfie-selfie moment kami ng aking magandang pinsan para meron kaming bonding moment pati kasama ng kanyang tatlong anak.
Tabi.
Sa pamilya kasi, siya kasi ang huling pipirma sa pamilya ng kanyang papa. Kaya ito, dinayo ko siya dahil kahit malayo para maayos at makumpleto na ang mga papel na kailangan kong sa ay.
Yan ang paninda niya. Oh, may nag-iisa pa para sa akin. <laughs> Salamat, Day. May souvenir ako ng Negros Oriental. <laughs> Ay, wala ko dalang damit masyado. Ayan talaga, ang galang lola. Katulad dito, mahirap yung lugar nyo, walang notarial public.
Ito, mag selfie-selfie moment muna kami ng asawa ng aking pinsan na si Maymay at saka ang mga bata. Kaya bago ko umalis, may moment-moment bonding din kami dahil kailangan ko nang bumalik uli ng Cebu.
Yan, may new tsinelas. Thank you sa aking pinsang maganda. Kasi nakaboots ang lola nyo, kaya may tsinelas na siya.
Buti at nakasakay din ako agad ng bus dahil hinahabol ko na makasakay ako sa Cebu at saka sa Dumaguete ng barge at ng barko. Dahil alam ko ang hirap-hirap ng biyahe, halos isa't kalahating araw ang takbo ng biyahe bago ka makabalik ng Cagayan. Kaya ito guys, balik tayo uli at magbiyahe uli tayo pabalik ng Dumaguete City at para tayo makasakay din uli ng pa-Cebu na barko papuntang Cagayan. Medyo malayo talaga ang biyahe ko guys. Pero okay lang kasi nakarating tayo sa Negros Oriental doon sa aking pinsan na si Maylene. At nakita rin natin ang kalagayan ng ating pinsan. At sana ay lagi siyang ingatan ni Lord, gabayan at naway tulungan siya sa pagpapalaki ng kanyang mga anak. Habang bumabiyahe ay tinitingnan ko at binibidyo ko ang mga daan para kahit papaano may moment-moment din ako sa sandali ng buhay ko ay nakaikot din ako ng Bisaya. First time ko tong makarating dito sa Negros Oriental. Kaya ang saya-saya ko dahil kahit papaano sa aking pagmi-mission therapy ay napagkakalooban ako ni Lord ng mga blessing para makabiyahe sa mga malalayong lugar. Hindi ko akalain na makakarating ako dito sa Bisaya dahil lahat kami halos sa Luzon at Mindanao lang ang aking binabiyahe at pinupuntahan. Thank you Lord at kahit papano mabilis din ang biyahe at nalakad ko rin ang mga dapat kong lakarin dito sa lugar na ito. At naway ingatan sana ang pamilya ng aking pinsang Maymay at siya'y gabayan at pagpalain sa araw-araw.
Ayan ang Cebu. Cebu! Cebu, dito tayo sa Bayawan. Dumaguete. Cebu? May Cebu? Cebu diretso? Dumaguete lang?
Ito, nandito ako sa Bayawan at sumakay na ako ng papuntang Dumaguete dahil nauna na ang papuntang Cebu. Kaya guys, biyahe naman tayong Dumaguete pa Cebu. Ito ang mga lugar na aking mga nadadaanan. Sana ma-enjoy nyo ang mga journey na aking napupuntahan. Kaya enjoy, enjoy lang and thank you for watching!